Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang, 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 magandang
Gabi.
Ayun, gabi.
Mhm.
Alam nating gabi, 'di ba? Oo.
Mm.
<laughs> Sa inyong lahat. Good evening po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin, of course, walang ibang ating Abogado de Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening.
Magandang gabi rin sa iyo, mare, at sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan.
Mhm.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Talagang lalo na yung mga nagkakaedad.
Hmm? Bakit naman nagkakaedad?
Pagka kasi nagkakaedad, humihina ang panunaw.
Hmm. Ay, huwag mo akong tingnan.
Mm.
Kanina nga nasusuka na ako dun, eh. Gusto ko ilabas, eh.
<laughs> Ay, yun na nga, kasi mahina na ang panunaw mo.
Oh, salamat, ah. Thank you, ah.
<laughs> Parang parang sinabing tumanda ka na.
Nakatingin sa'yo si Direk, oh. Oo.
<laughs>
Si Direk, ang sama ng tingin sa'yo. Tingnan mo muna. Oh, s- tingnan mo. Bakit?
Mahina ang panunaw.
Bakit? Ang panunaw, oo. Daming kinain kasi, eh, di ba?
Mm. Marami ng pagkaing hindi kayang tunawin.
Ay, may ganun ka. Oh, sige.
Oo, ng sikmura mo.
Ah, ba't ako?
Ay, sabi mo ikaw yung oo, kanina.
Oh, ako nga talaga yung kanina, sabi ko parang di ata ako natunaw. Ang dami, ang dami kong kinain.
Oo, parang hindi natunawan.
Oo, pero sa lahat sa inyo na kumakain pa ho ngayong gabing ito ay, ah, ay sana matunawan kayo.
Mm.
Paano kayo ma-
Sana po'y matunay matunawan.
Ay, hindi. Pa- bakit hindi sila matutunawan? Dapat hinay-hinay lang ho ang kain kasi sa sobrang madali ko kanina, nalunok ko lahat eh.
At saka po dapat ano, para po madaling matunaw, kinakailangan nguyaing mabuti.
Oh, sige.
Hindi yung lagok agad.
Eh, paano kung masarap?
Ay hindi, kinakailangan namnamin mo 'yan, ngatain mong mabuti.
Ah, ganon.
O parang kambing, ah, yung kambing talagang nginaangata niyang mabuti.
Hmm. Eh, yung sa kanya naman, ten thousand years, hindi pa nalulunok. Ah, pero sa, ah, sabi ko nga po ha.
Mina ang tawag dun, eh, mastication.
Hmm.
Minamasticate niya.
Hmm, mm. Pares pa tayo naka-candy, ah.
Ah. <laughs>
<laughs> Hindi, kasi <laughs> hindi, pasensya na ho kayo ha at, ah, sana po ay, ah, anong oras na nga?
Nagmamasticate. <laughs>
seven o'clock eh.
Mm.
So, naggabihan na ho kayo. Eh, yung mga ibang kumakain ho, sumasabay ng panonood sa amin, eh, bay, kailangan hong nguyain yung maigi nang hindi kayo matulad sa amin dalawa ni Attorney Danny Concepcion.
Mhm. Alam nam alam naman ninyo pagka hindi natunawan, aba, may mangyayaring hindi maganda.
Damay-damay lang yan. Ano ibig sabihin? Like what?
Magsusuka.
Ah.
<laughs>
Ay naku. Ah, anyway, eto na po ang mga numerong pwede ninyong tawagan. Eto na, ano attorney?
Ay kapag ka-Globe ang telepono ninyo, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kung smart naman ang phone ninyo, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Mhm. Hmm. So? Tuloy mo na.
So, di mag-text kayo. Kung hindi po namin masagot, intay lang kayo.
Hmm.
Masasagot din namin yan.
Hmm. Hmm, 'di ba?
Mm.
Nginunguya ko lang yung candy.
<laughs>
<laughs> Kaya ikaw muna.
Huwag mo munang lagukin.
Ay hindi.
Baka bumara dyan sa lalamunan mo, ikaw ay ba-ospital.
Hmm, 'di ba maliit na lang, okey na.
Mm. Mahihir, ang tawag doon, ma...
Mahihirinan.
Ah, ano ang pinagkaiba ng mahihirinan sa nababala, nabibilautan? Ayan.
Nabibilaukan.
Ah, bil-, bilautan. Ah, bilaukan pwede rin, oo.
Bakit ut oh, sige, oh, sige. Oh, ano anong difference?
Ano pinagka-, ah, ano pinagkaiba nila?
Anong pinagkaiba?
<laughs> Yung nabilautan, nag-choke.
Anong pinagkaiba? Okey.
Na, talagang bumara doon sa, ah, ah, sa daanan ng ano yan, ng parang hindi ka makahinga.
Okey. Lalamunan? Okey. Okey.
Yung nahirinan, eh, temporaring ano lang, yung na bumalalak. <laughs> Sumabit, sumabit.
Yung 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 parang, "Ay kailangan ko ng tubig."
Ayun, oo, ayun, nahirinan.
Gano'n, ah, nahirinan.
Ah, iba rin ang nasa med. Kaya nasa med, nahirinan, nabilautan.
At na-experience mo na lahat 'yan.
Magkakaiba yan. <laughs> Ah, siyempre.
Ako rin.
Oo, nasa med.
<laughs> Nasa med, oo.
Ah.
Pe hindi totoo 'yan 'pag minsan sobrang excited ka sa pagkain, lalo na kung paborito mo yung pagkain.
Mm.
Minsan yung excited ka.
Yung nasa med, parang nagka, nagkasabay yung hinga mo sa lunok.
Ha?
Ah, kaya parang ba-, ano, mapupunta dun sa <laughs> sa butas na hindi dapat <laughs> mapunta yung pagkain.
Sa kabila, sa kabila. 'Di dapat. <laughs> Hindi, ah, actually kasi I I ate I ate the favorite isaw here in U P a while ago.
Nasa med.
Hindi pa ako nadala.
Gusto mo yun, ha?
<laughs> Hindi, malinis na 'to.
Eh, sa amoy pa lang eh, ha?
Sure na ako. So, sure na ako. So, I did it and then I ate something also.
Hindi, kung nagpapapayat ka kasi, baka nga dapat kumain ka nun.
Sabi ko, "Oh my." Hmm. <laughs> 'Di ba?
<laughs> Oo, oo.
Oh, hindi naman, ikaw naman.
Oo, at huwag mong gagamutin.
Ay.
Oo.
<laughs> Dire-diretso.
Mm.
Well, anyway, eto na po ang mga numero. Nasabi na kanina ni Attorney Danny Concepcion. Pero eto na ang unang tanong. Ready ka na? Kung ano-ano kasing sinabi natin eh.
Mm, sige.
Pero dami na nanonood sa atin, no? Mamaya babatiin ko isa-isa. Si Rodel ng Antipolo, sabi niya, Nagpaalam po ang kabilang party na makiraan sa lupa namin.
Mm.
At pumayag naman po kami noong habang hindi pa namin ginagamit ang property. Pero ngayon, ginawa na po nilang subdivision ang lupa nila at wala silang permanenteng daanan at ginagamit pa rin po nila ang lupa namin na private property. Wala pong pirmahan ng kasulatan. Pero giit po nila na pinayagan daw po namin sila dati at ano po ang pwedeng ikaso o legal na hakbang para dito. Salamat po.
Hmm.
Pinagbigyan na nga eh.
Hindi, ang sa'kin sapagkat kayo naman pala ang nagpagawa na subdivision, 'di ba sila yung nagpagawa ng subdivision?
Mm. Hindi, yung kapitbahay nilang nag-subdivision na. <laughs>
Parang hindi yata sabi, oh, "Nagpaalam po ang kabilang party na makiraan sa lupa namin.
Oo. Eh, pumayag sila.
At pumayag naman kami, mm, habang hindi pa namin ginagamit ang property."
Oo. Oo nga. Oo.
Ah, so ginawa nilang subdivision.
Eh, ngayon nautakan sila.
Ah, hindi isara niyo.
Ginawa na nila ng subdivision samantalang dito pa rin sila dumadaan sa amin.
Ah. Ah, eh, di isara niyo.
Oh.
Isara niyo, mm.
Ah, sara nila. Eh, di gagastos pa siya para isarado yun.
Ay, lalagyan lang naman niya ng ano, eh, pader.
No trespassing.
Hindi, pad paderan niya.
Ah, o gano'n. No trespassing, gano'n.
'Di ba? Oo, ngayon pagka 'di hayaan mong sila magdemanda sa'yo.
Eh di
Ah, 'pag dinimanda ka, eh, hindi man ho nila binili sa akin 'yang lupa ko, ginagamit nila.
Ah.
Ngayon subdivision, katakot-takot na ho gagamit niyan.
Oo, tama.
Kasi po ang right of way hindi po libre.
Oo naman, walang libre.
Ah, may bayad yun. Kasi gagamitin niyo yung lupa yung lupa gagamitin, eh, 'di hindi ko na magagamit yung lupa, kasi ginawa nilang daan.
Hmm. Hmm.
Aba, eh, hindi po puwedeng tanggalan kayo ng pagmamay-ari ng hindi kayo pumapayag at pangalawa, ng hindi kayo babayaran o walang konsiderasyon, 'no.
Hmm. Oh, pwes, bukas na bukas bakuran mo 'yan.
Babakuran niyo.
Oh, eh, di wala silang madaanan.
O kaya hindi, pinakamaganda niyan abogado. Pumunta ka sa abogado para sulatan yung gumawa ng subdivision na kung yes, oo, kasi property mo 'yan, eh.
Pero you can do anything under your ano, the property mo, 'di ba? Sa'yo naman yun, eh. Oo, 'di ba? Yun nga lang siguraduhin mo totoong property mo 'yan baka baka naman minsan mali-mali yung title ng lupa, minsan hindi niya 'di ba?
Hmm. Ah. Ah, tama.
Oh, 'di ba? So, checkin niyo munang maigi, ha?
Mhm, mm.
Okey, oh, eto naman. Oh, unahin na natin 'to si Darling, ganda ng pangalan.
Si, ah, si Darleng.
Darleng ng Surigao del Sur. Maganda ang layo. Surigao del Sur.
Ay, eh, ba't ang layo no'n.
Po.
Ang layo. Magandang gabi sa'yo, Darleng.
Gabi po din.
Ay, parang ano siya 'no, ma malumanay siyang darling. Hi, darling.
<chuckles> Po.
Hi. Anong itatanong mo, darling?
Pa-advice lang po sana ako.
Ano daw?
Ano daw?
<laughs> Ulitin mo.
Advice po.
Ano daw?
Ano?
Pa-advice.
<coughs>
Ah, hihingi siya ng advice.
Advice.
Opo.
Ah, okey. Bakit, bakit? Ano nangyari?
Anong tungkol saan, tungkol saan?
Lap Ah, utang.
Sa utang po.
Utang na loob 'to. Oh, sige.
Ah, sige.
Oh, ano nangyari?
<chuckles> Ah, may utang kasi ako po na mahigit eight K. Then, yung tubo po twenty percent, isasauli ko ng three days.
Ay, ay, darling, mas malakas
Babayaran ko naman po.
Darleng.
ang tahol ni Bantay.
Darleng, oo, Darleng.
<laughs> Oo.
<laughs> May utang kasi ako.
Wag mo i-loudspeaker, wag mo i-loudspeaker, ha?
Wala po. Opo, may utang po kasi akong eight K.
Ayan, sige.
Ah.
Nangutang ka.
<unintelligible> eight K po.
Okey, nangutang ka, magkano utang mo?
Tapos eight K po.
Magkano daw? eight K.
eight K po, eight thousand, oo.
eight thousand, eight thousand. Okey, magkano interes?
Mm, then ang yung tubo po twenty percent po.
Per?
Eh, three days lang sauli na po.
In three days sasauli niya twenty percent ang interes. Okey, ano nangyari?
Opo.
Kapit sa patalim, oo.
Oo, anong nangyari?
Hindi kasi ako nagsauli hindi ko na sauli din yun kasi may problema din dumating sa'kin. May sakit kasi yung anak ko kaya hindi ako nakabayad agad. Pero kung nakaka tapos ngayon sabi ko nga bakit
Naku. Naku po, nanay ko. Oo, sandali. Darleng, darleng, tama ba ang intindi ko na hindi mo nabayaran yung walong libo, tama?
Oo. Hmm. Opo.
Dahil sa anak mo?
Oo, may sakit kasi kaya inuna ko muna.
May sakit kaya hindi niya nabayaran. Anong ginawa nila?
Hmm. Hmm, sabi niya ipapahiya daw niya ako, tapos ipo-post niya ako sa Facebook, sabi ko nga, "Okey lang kung i-post mo ako sa Facebook o ipahiya
Ayun.
Okey.
mo ko <unintelligible> naman kasi utang may utang ako sa'yo."
Okey. Okey, darling, tanong lang, yung i pinag-utangan mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, ano ito?
Hmm, okey lang po ano Opo. Ano po, kaibigan lang po.
Kaibigan.
Mhm.
Opo.
Kaibigan niya, attorney.
Ah, wala ka pang naibabayad doon sa eight thousand?
Eight thousand.
Wa wala pa po, wala pa po.
Ah, wala pa, okey.
Mm.
Hmm, oh, ano ngayon?
Humingi lang ako ng ilang araw po pero galit na galit na siya.
Opo.
Oh, so hindi pa niya nababayaran, eh, di pumapatong ang interes nun, tama ba?
Oo.
Opo, nag yung eight K naging twenty po yung hiningi niya sa'kin.
Hmm.
So, sinasabi niya 'pag hindi ka nagbayad, po-post niya sa Facebook, haharasin ka.
Papahiya niya ako, o pupuntahan niya ako sa bahay, papahiya niya ako.
Okey, sige.
Gano'n.
Oo, eh, bawal yun, eh.
Okey, kai kaibigan niya 'yan?
Hmm.
Okey, sige. Attorney.
Eh, sa aking pagkakaalam po may pagbabawal, eh, sa gano'ng strategy ng paniningil.
Hmm.
Yung pamamahiya.
Opo, pamamahiya. Ah, pagka po ginawa nila na kayo sinim 'pag sila'y nagsimula na kayo ay hiyain, magsumbong na kayo sa pulis.
Ireklamo niyo sa pulis.
Kahit kahit may utang ako sa kanya, attorney?
Kahit daw may utang siya sa kanya?
Opo, kasi hindi komo may utang kayo sa kanya ay sapat na dahilan para gawin niyang para kayo ay i-harass.
Ah, eh, ito <unintelligible> about ito attorney, ito ngayon sabi niya sa sa akin, ah, magsulat daw ako ng halagang thirteen thousand babayaran ko daw yun attorney, gagawin ko ba yun o hindi?
Ah, okey.
Yun lang yung kasulatan ko.
Hindi ko nakuha yun.
Ah ah, na hindi ko naintindihan.
Hello attorney.
<laughs> Ulit, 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 sandali lang ha, sandali lang ha. Okey, darling, anong sabi mo yung huli?
Nag-chat siya sa Oh, nag-chat siya sa akin.
Ulitin mo.
Sabi niya, isulat ko daw yung thirteen thousand na babayaran ko daw ngayong Friday.
Susulat mo daw yung thirteen thousand, so mula eight thousand naging thirteen thousand.
Pinapipirmahan sa'yo?
Opo, tapos ipapasa ko sa kanya.
Oh, eh, di wag mong pirmahan.
Oh, 'di 'wag mo daw pirmahan.
Hindi ako magsusulat attorney.
Oo, kasi nga kaya niya para mag me para kaya niya gi ginagawa yun para magkaroon siya ng ebidensya laban sa'yo, na may utang kang tre thirteen thousand.
Na may utang sa'yo. Papaano mo teka muna, papaano ka nakapangutang sa kanya? Ito ba ay sinulatan mo, binigyan mo ng tseke o kasulatan lang na may utang ka, paano 'yon?
Sulatan lang po.
Ano daw?
Sulatan po.
Kasulatan, attorney.
Ah, so meron kang promissory note.
Oo, gano'n po attorney.
Ayun, pero dun sa promissory note kasi ang nakalagay lang eight thousand.
Eight thousand.
Pero ngayon pinababago niya na gawing thirteen, nang sa gano'n, ah, hindi lalabas na interest yun, opo.
Hindi po, yung
Hmm.
Eh, sa'kin 'di wag niyong wag ninyong pirmahan.
Oh, 'wag niyo daw pirmahan.
Hindi ako
Opo, ang sabi sabihin niyo, eh, sabi ho ng abogado, eh, wag daw pirmahan, eh.
Kasi
Oo nga, turo mo siya.
Kasi ho kasi ho hindi naman daw gano'n ang utang, eh.
Oo nga.
Ang utang ho, eh, otso, eh, bakit ho naging trese?
Oo nga. Oo nga.
Pero kung ilalagay ho ninyo na walong libo yung utang at, ah, yung pitong li ah, yung limang libo, eh, interest, yun ho totoo yun, pipirmahan ko yun.
Hmm. Eh, ba't pa siya pipirma, eh, nakapirma na siya dati?
Eh, kasi para naman ma-record na yung, ah, limang libo interest.
Ay, bakit ang la taas-taas naman ng
Um.
Ay, 'di naka-record na limang libo ang interest.
interes?
Hmm.
Ah, ay pwede niyang gamitin din yun next time at least kahit paano.
Oo, na patunay at <unintelligible> eh, tignan niyo, oh, eight thousand nga ito, oh, sinabi na nga rito limang libo interest, eh.
Eh, at otso mil lang yung utang niya, limang libo ang interes, ang taas.
Ah. Mm, hmm, at three days lang.
Ah, three days lang?
Hmm, 'yon.
Oo, bakit gano'n? Oo. Alam mo attorney, dapat siguro yung mga congressman natin ngayon, tinitingnan 'yang, ah, usury law na 'yan, ha. Ba dapat ibalik yung limit ng, ah, kasi parang kapit sa patalim na yung lahat ng tao, eh, kawawa naman, eh.
Kapit sa patalim. Hindi, pero yun naman pagka naman nagkaroon ng kaso, magiging depensa naman niya, ah, para labanan yung, ah, napakataas na interest, na ito ay hindi na makatao.
Hmm. Hmm. Makatao.
Hindi na ito katanggap-tanggap sa konsensya.
Mm. Oo. So, ulitin namin darling ha, Darling ng Surigao del Sur, sabi ni attorney, pwede kang pumirma 'pag nakasulat dun otso mil at ang interes na nakasulat dun limang libo, nakasulat yun ay interes.
Ko Po.
Bakit?
Interes sa loob ng tatlong araw.
Tatlong araw. Ngayon, bakit? Kung sakali man na magdemanda siya or kung ano man yung hakbang niya sa susunod, kasi sa husgado 'pag daw hindi makatao ang interes, eh, pwede niyang babaan ito.
Hmm. Hmm. Ah, ngayon, pagka pinirmahan mo, dalawang kopya.
Oh, ngayon Oh.
Yung isa naman papirmahan mo sa kanya. Ah, 'di ba?
Yan, oh.
Yung yung, ah, may pirma ka ibigay mo sa kanya pero pim pumirma naman siya.
Hmm.
Ah, pagka ayaw niya pirmahan yung kopya mo, 'di wag mo ibigay sa kanya yung kopya mo.
Na dalawa kayo nagpipa Ah, 'yan. Nakuha mo, darling?
Oo po.
Okey. Hindi ho kami kumukonsinti ng mga taong may utang dito, ha.
Aha.
'Pag ang utang talagang dapat bayaran.
Mm. Bayaran 'yon.
Pero ang sinasabi lang namin is minsan kasi talagang sobra sa interes.
Sobra naman yung interest.
Oo, sobra na 'yon, 'di na talaga siya makatao.
<clears throat>
Tama lang yung saktong interes, 'di ba?
Hmm.
Basta bayaran mo rin.
Wala naman kaming sinasabing wag niyong bayaran yung utang.
Yes, hindi naman ho namin sinasabi kasi baka malay niyo kailangan din niya ng pera, unang binigay sa inyo tapos tinarantado niyo pa, 'di ba?
Hmm.
Tama ba ako dun?
Hmm.
Parang hindi.
<chuckles>
<laughs> 'Di ba dapat sasang-ayon ka sa'kin?
Ay, oo nga pala, oh, ta mukhang tama ka dun.
Oo nga, oh, 'yan. Okey. <laughs> Okey, okey. Thank you darling ha.
Thank you, thank you po, attorney.
Sige dar ah.
Okey, good luck ha, darling.
Naalala ko tuloy si Chiz.
Oh, bakit?
Ang tawag ni Senator Chiz kay Heart ay Darleng.
Hindi nga. Yung totoo, paano ang paano salita?
<laughs>
Sige nga.
Darleng.
As in darling?
Ah, gano'n, Darleng, ah, gano'n.
Bakit ga dar bakit ganyan ba yung Bisaya ba?
Eh, darling ang darling ang tawag niya, eh. Hindi parang ano lang yun, yun ang kanyang tone of endearment.
Hindi. Ah, pero gano'n yung darleng?
Darleng.
Hindi darling?
<chuckles> Hindi darling, Darleng, ah, gano'n.
Hindi gano'n? Darleng talaga ha, talaga naman. Oh, dahil diyan, dahil nag ah, ba nagbabatian na tayo ng darleng, ay babatiin ko yung darling ko.
Ah. Ah, sige batiin mo na.
Ayan, si Marshall Angelico Castro, magandang gabi sa'yo babe. Hindi kami darling, babe kami, ah.
Ah, kakasuka naman 'yan.
Kakasuka, kakasuka, kakainis.
Parang bigla akong naimpatso.
Oo, parang ew, gano'n ba? Oh, hi na rin kay kay Presi, hi Presi, kay Beth at saka kay Ellie.
<laughs>
Hello din kay Eden Untalan. Magandang gabi po, Ma'am Eden Untalan.
Si Eden.
Oo, at si Anya Salvatierra, good evening to you. Hello. Si Mari Eliorando, magandang gabi rin po sa inyo. At si Mariraro, ay Maria Raro Quinyon, Ki, Isa pa, isa pa. Maria Raro Quiñones.
Quiñones, 'yon.
Quiñones. Oh, taga D Z M M days pa na ano natin 'to.
Ah, oo, si Quiñones, oo.
Oo. At si Dick Castro, magandang magandang gabi. Hello.
Sandali, puro Castro 'yan.
Yes. At syempre, ito galing Korea.
Hindi naman kaano-ano ni Claire 'yan. Ah, hindi, hindi.
Hindi, hindi naman, hindi naman. Oo. Oh, hi na rin kay Attorney Claire Castro. <laughs> Okay.
<laughs>
Oh, ito, long time no see from Korea.
Sino 'yan?
Si, ah, Geraldine Moncawe Mortel. Hello! Dati rin nating fans club yan sa kabila.
Sa oo, oo.
Imagine, nakikita na tayo dito sa ating bagong programa. Kaya every night, seven P M, huwag niyo pong kalimutan na sumubaybay dito sa ating programa.
Mm. Mhm.
Okay?
Hindi ba 'tsaka hindi pwede namang may ano 'to 'di ba, parang nase-save.
Magandang magandang gabi po. Yes!
Tapos pagka tinype mo sa YouTube yung kung anong date, lalabas.
Nasi-save yan. Oo. Oo, tama. At kay, ah, Fred Banzuelo at kay Elisa Apaya, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Alright? Okay, eto na ang isa pa. Si Irene.
Eto na. Eto na. <chuckles>
Bakit Kapampangan ka? Eto na. Heto.
Oo nga.
O, sige. forty-two years old ng Caloocan City. May ongoing kaso po kami laban sa isang barangay kagawad. At ngayon, bigla na lang pong ginawang tapunan ng basura ng mismong harapan ng lupa namin.
Ang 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 mismong harapan ng lupa namin.
Ang mismong harapan ng lupa namin.
Ang baho talaga, oo.
Ang baho talaga. Oo. Wala po kaming alam na permiso, permiso or ipinaalam sa kanila. Legal po ba ito? Pwede po ba kaming ireklamo ng, ah, ireklamo ang barangay kung sila mismo ang nagtalaga ng lugar namin bilang public dumping area? Ouch!
Alam mo kasi yung, ah, public dumping area ay hindi nila pwedeng i-designate kung saan-saan.
Mm.
Aba, eh, sa pwede niyong sabihan sa kanila, "Eh, bakit sa harap ng bahay namin?" Mas baka mas maganda dun sa harap ng bahay niyo, 'di ba?
Ay, kaya nga, di ba? O, paano na yan?
Pwede po ninyong ireklamo 'yan.
Eh, paano kagawad kaaway niya?
Ay, dun kayo magrereklamo sa munisipyo.
Ah, diretso ka munisipyo, oo.
Ah, diretso kayo kay mayor, sa Caloocan City 'yan, eh. Kay Mayor
Kay Mayor Along Malapitan.
Malapitan at kung 'yan sa distrito pa 'yan ni Egay, ah, Erice, ay sab pumunta kayo dun at sabihin niyo pinapunta ko kayo.
Oh. Nino? Oh. Ay, yun na.
Hmm.
Ikaw na talaga, ha?
Mhm, mhm.
Ikaw na talaga.
<chuckles> Tapos sasabihin ni Egay, "Sino yun?"
Oh, sige. <laughs>
<laughs>
Ay hindi, bawal nga yun, ang baho nga naman tinatapon ay!
Ah, hindi puwede at at saka hindi, bakit bakit sa harap ng bahay?
Oo nga.
Ang ba ang basura dapat inilalayo sa mga bahay, itinatapon ng malayo sa mga kabahayan.
At saka at saka hangga't walang basurero 'di ba hindi pwedeng naglalabas ng basura?
Hmm. Oo, kasi nga naman, eh, di nandun na sa labas ang baho at saka ang dumi, kakalkalin ng aso, pusa, daga, 'di ba?
Lahat, oo. Correct, magdudulot ng sakit at dumi. Oh, eh, bakit ilalabas at mismong, ah, barangay pa pala, 'di ba?
Oo, kaya bawal 'yan. Mm. Aba, eh, magkakaroon ng barangay election.
Oo.
Na-postpone lang, pero next year nga.
Hindi ba na-postpone? <laughs>
Aba, eh, di tatakbo sila.
Oh.
Aba, eh, di pwede mong gawing issue laban sa kanila 'yan.
'Yan, okey.
I-Facebook mo 'yan.
Ay. Tinuruan Facebook, okey.
<laughs>
Okey, eto na ha.
Hmm.
Oh, eto pa, meron pang mga humahabol sa atin for the greetings.
Hmm.
Magandang-magandang gabi kay Ingrid Bautista, hello Ingrid. At siyempre kay Michelle Reglos, magandang gabi sa inyong lahat. Alright, oh, eto pa, si Clarice naman, twenty-eight years old ng Mandaluyong, nagrenta kami ng unit for thirteen thousand.
Mhm.
Pero simula ng umulan, tumutulo ang tubig mula sa bubong ng katabing building papasok sa ceiling ng unit namin. Ang saklap.
So, sa madali't sabi yung tulo ay nanggagaling sa bubong ng kab ng katabing building, pero pumapasok sa ceiling ng unit nila.
<laughs> Nandun sa kabilang building. Oo. Unit nila, oo. Nagkaroon na ng molds at lumala na ang kondisyon. Bukod pa rito, nalaman naming nakakabit sa amin ang water meter ng kabilang unit, kaya lumolobo pala ang lu ang water bill namin.
<laughs> Ah.
Pwede pwede po ba itong gawing dahilan para i-terminate ang lease at mabawi ang deposit at advance namin kahit wala ito sa kontrata?
Ay, ano po yun na yu na ang unit po ay tenanta tenantable. Tama ba ang pronounce ko dun? Tenant o tenantable?
Ah, tena tenantable.
Tenantable, okey.
Oh, sige.
Ah, na ang unit ay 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 wasto.
Ano? Dapat livable.
Livable, okey, at walang problema, ay ano 'yan, implied po 'yan sa lahat ng kontrata ng upahan.
Oh. Hmm.
Maliban na lamang kung nakalagay dun na, ay as is where is po ito, marami pong problema 'to, pero kayo na ang bahalang lumutas ng problema nito, kung gano'n ang ka pero kung walang nakasulat na gano'n, ay implied sa bawat, ah, kontrata ng upahan na ang inuupahan mong residential na unit ay livable.
Oo. So, kung walang nakasulat? Hmm. Hmm.
Livable ng walang problema.
Hmm, hmm.
Okey, ngayon yung tubig, madaling lutasin yun kasi ipapa-disconnect lang naman yung unit nung kabila, nung katabing unit. Okey, ipapa-disconnect kasi ano pala siya, kumabit.
Mm.
Kumabit ng hindi nag-ano, para hindi magbayad ng in short nagnanakaw yun.
Mm. Nagnakaw yun.
Nagnanakaw ng tubig mula sa inyo yun. So, kinakailangan na yun ay ipa-disconnect at idemanda ninyo ng theft yung ay pag pagnanakaw yun, eh.
Mm. Ah, pwede idemanda ng theft yun? Oh, okey.
Okey.
Theft pala yun pagka gano'n, oh.
Ngayon yun namang sa ano, dun naman po sa yung sa molds dun sa amag.
Sa lease contract. Hmm.
Okey, kasi nga pum nab nababasa yung ceiling nila, tumutulo mula dun galing sa kapitbahay.
Hmm. Hmm.
Eh, di sabi niya nagkakaroon ng amag, naku alam mo yang mga amag, health ano 'yan, health hazard.
Hmm.
Alam po niyo maraming sakit ang nag ah, ang sanhi ay amag.
Mm, totoo.
Opo. Eh, kung, ah, hindi po nila i i-a-address at lulutasin yung problema, pwede ga ground po 'yan para ito ay ang ang upahan ay wakasan at kayo ay magbawi ng inyong deposito at ng advance rent.
Hmm. Mhm. Correct. Hmm.
Pero baka hindi po ito maging dahilan para makabawi kayo ng damages doon sa inyong landlord, dahilan sa parang wala naman din kasalanan yung landlord.
Mm.
Kasi ang tulo naman ay galing dun sa katabing building, opo.
Ah. Okey. Oh, sana nakatulong tayo dun sa tanong ng ating kasama diyan.
Mhm.
Uy, pabati naman po si Angie Reselia. Hello, Angie Reselia.
Mhm, Reselia.
Okey, at saka kay Ramon Lintag, hi! Oh my, long time no see. Yes, long time no see.
Ay, closing ka na daw.
Sino sabi?
Ayun oh.
<laughs> Bumabati pa ako, wait lang. Dami pang babati, eh. Wala ka ba babatiin? Wala ka ba babatiin darling? Batiin mo naman si Gabby.
Ah, si oo, si si Sweetie Pie.
Congratulations! Ano ba? Ay, ah, grabe, ah, para naman ako ang nasuka dun, eh.
Ah, 'di ba?
'Di ba, ganti-gantihan lang 'yan.
Eh, ganti-gantihan lang, eh, di sumuka ka na.
Oh. Ayoko na, mamaya na.
<laughs>
After na ng show. <laughs> Hoy, hindi. Congratulations sa ating, ah, pinakamamahal na si Gabby Concepcion.
Oo nga.
Yehey! Outstanding alumni ng U P ang iyong esposo.
Oo, nakat Ano ba sa Tagalog ang outstanding?
Oh, sige nga.
Nakatayo sa labas. <laughs>
<laughs>
Katangi-tangi, ayan, oo.
Ayan. O, tignan mo.
Namumukod tangi.
Ayan. O, kaya congratulations po.
Ayan.
At, ah, I'm sure you're so proud.
Hindi, pero ano siya, ah, kasi marami siyang nagawa sa pangongolekta ng dugo.
Ah.
Ay, mara siya isa siya sa pinakamalakas mag-raise ng blood for Red Cross.
Ah. Ah, really?
Oo, kasi gobernador ako ng Red Cross.
Oo. <laughs> Ayan, tignan mo nga naman. For the love pa rin of Danny Concepcion, eh.
Ay siyempre, siyem Oo, hindi ko nga alam kung ano napakain ko diyan, eh.
Ay, talaga naman, ah. O, sige. Ayan. <laughs> Lahat ng mga sinasabi mo ng pagkain, pinakain mo sa kanya. <laughs> Well, anyway, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito at maraming salamat din sa mga nagpabate, sumubaybay dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Thank you po.
Mhm.
At sa uulitin ha, seven o'clock po kami ng gabi. Gabi-gabi, sabay-sabay tayong magtawanan, magtsikahan, matuto at ah, lalong-lalo na sa legal, okay? Batas, legal, et cetera, et cetera, et cetera. Muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Ako naman po si Attorney Danicon, ang Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye everybody! Bye!